Morning! It's time for take a bath na si Tyler Joe Joe Joe. Ayan. Maliligo na daw si Tyler. Sige, ikot-ikot. Ala, ano yan?
Ba tayo?
Ayun.
Gusto mo na
Ewan ko, be.
Init ah.
Yan.
Mainit tayo sila.
Kasi bago pang labas ng tubig eh. Liligo na si Tyler, guys.
Napagod.
Napagod siya kasi naglaro. Hindi kami nakapag-video kanina. Nagla-live kasi Akech.
Pagod ka na.
Yan si Joey.
Mama muna siya oh.
Ha?
Mama.
<laughs> Mamam. Magmamam ka patay. Yung aming mga map. Oh.
Mama, mama, mama. Te.
Yak. Nagmamam nga.
Go. Go.
Ayaw niya na. Ah!
Hindi pa nga. Hindi pa natapunan.
Hindi pa nga nasabunan. Nag-ano na.
Mamagpag ka na eh.
Yan guys, yung aming baby boy maliligo na. Every week yan naliligo guys. So dapat, yan. Habang nakasalang pa yung ano, ang dami pa yan dyan. Meron pa dito. Ligo muna ang Joey.
Pikit mata, pikit.
Close your eyes. Open your mouth. Sana hindi umulan mamayang hapon. Ano? Yan, sasabunin na si Tyler.
Sana.
Ang dami niyang ano, Kuya Bob. Nakalimutan ko yung gamot sa taas. Yung parang kagat-kagat ng mga ano.
Yung ano? Ito.
Oo. Bandang hita. Sige, ang tainga niya mayroon din kasi makati. Joey, ah. Sabunin mo na siya. Wala na siyang conditioner eh. Naubos ng conditioner niya. Shampoo na lang mayroon siya. So, sabunin muna bago shampoo. Wait, ay! Shh! Dinidilaan niya yung sabon. Hey!
Gamot to. <laughs>
Lahat na lang sa'yo pagkain, ha?
Gamot yan sa ano?
Shh!
Balisaw-saw.
<laughs> Yung Tide. <laughs> Balisaw-saw ba? O ano? <laughs>
Anong balisaw-saw?
Balisaw-saw. Ihi ka na ihi.
Kaya ano yun, putol-putol lang may hit.
Oo. Hindi naman balisaw-saw yun eh. Sa dapat sa ano yun eh. <laughs> Sa alam mo na. Yung nakakaranas yun, relate doon, yung Tide. <laughs> Totoo ba yun? Yung may ano? Basahin mo ulit.
Pagpag na ng sabon eh.
Ha?
Up!
Ay! <laughs>
Tyler.
Nang babasa si Tyler. Hindi natin to continue yung ano kasi hindi, maubusan tayo, hindi natin maabutan yung ibang ano. Uh, see you later. Mamaya ulit. Guys, magsha-shampoo na si Tyler. Yung shampoo niya. Pang, ah, pang ano talaga, aso tsaka pusa yan. Para mabango. Tsaka magka.
Wala na magkikiss sa'yo.
Wala na magkikiss sa kanya.
<laughs>
Si ano lang naman nagkikiss dyan, eh, si Ma, ay si Meg. Si Max nagkikiss din naman, pero more on Max, Meg. Love na love yan nila eh. O, diba?
Si Ate Grace na lang kikiss sa'yo. Ah.
Yung si ano yun?
Hmm. Ah!
<laughs> Yak! Yung Tyler. Ayan guys, oh. Kukuha lang ako ng kunting clips tapos ano, para hindi tayo masyo, maano sa, ma-over sa oras. Kasi, ayan. For the content ang person muna habang siya ay pinapaliguan. Ayan. See you later, guys. After that, babanlawan na siya. Ayan na, guys. Bubuhusan na si Tyler Joe. O, diba? At, uy, sarap naman ng ligo. Sana all pinapaliguan. Sana all pinapaliguan. Nasarap ba?
Swimming pool sana, Tyler.
Hmm, takot naman siya dun eh.
Tag tagtag lahat yung balahibo mo doon.
Hmm. Takot man siya doon. Eh di, ikaw naman mahirapan maglinis. <laughs> Once na masanay. Lagi yan doon. Yan ang aming Joey. Bangon na. Bangon na yun. Buti pa si Joey naligo. Ako hindi pa naligo. Ah, sana all.
Kahit na.
Up, up. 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 Ay! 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 Karat, karat. O, diba? Ayan, tapos na si Tyler maligo.
Pagpag.
Magbo-blower na si Joey.
Check mo! Pagpag.
Magbo-blower na si Joey. Shake your body! Shake, shake! Come on! Shake body! Shake, shake, shake it. Shake, shake, shake it. Ayaw niya mag-shake ng body niya.
Tapos na siya guys. Mag-ano na lang siya. Ah! <laughs> Mag-shake siya ng body niya. <laughs> Magbo-blower na yan siya. Tapos, tapos na. Yan guys, tingnan niyo si Tyler. Pinapatuyo lang siya. Tapos niyan, ibo-blower na yan siya guys. Oh, diba? Ang cute ng asong ito, oh. Oh. Ang binoblower siya, ay pinupunasan siya. Ganyan siya guys. Eh, so kulit. Katapos niyang punasan guys, ibo-blower yan. Tatanggalin mo na yung kunting basa sa kanya para hindi may... Tingnan niyo, oh, kinakain niya. <laughs> Kinakain niya yung pinupunasan. Baliw talaga tong asong ito. Ah, cute, oh. Yan na si Joey guys, oh. Papunta na dito, oh. Mag-ano na yan. Tsaka tapos na rin ako magsampay. Towel naman. Puro white guys, no? Towel naman. Antayin natin si Joey. Andyan lang si Joey, ah. Ayan. Tapos pupunasan. Tapos punas. Blower na siya. Ayan na, magbo-blow dry na si Tyler Joe, guys. Ready na lang si Tyler. Itatali siya para hindi siya makagalaw. Para pag blow dry sa kanya. Ah, magbo-blow dry na ang batang makulit. May ano kayo dyan? Extension? Saan? Ha, magsaksak doon?
Abot naman to.
Ah, okay. Ayan. Extension.
Eh, yan na ito eh.
Yan na guys. Blower na siya. Buo? Suklayin mo.
Ay, parang
Hindi naman na kailangan i-blower ng ano.
guys.
Kasi tuyo na pala siya, oh. Yan.
Ito kaya ang aming Tyler. Para mabawasan ang ano. Yung balahibo na nakakalat sa ano namin. Hindi ako siya natapos si Tyler na ngayon na may dala na. Yay! Beautiful! Yummy! Ang mga pang mga nakita ko dito. Na ano talaga talaga to na ano. Parang maputol siguro. Maputol yung na. Payat ni Tyler! Taba pa daw yan talaga. Mainit sir. Sariwahin na lang mo yung labi. Siguro yung labi. Pag malayo. Ayan ang plato. Ilalim natin. Kaya, dako lang ko. Ayan Yan, tapos na si Tyler, guys. Yan, okay, yun lang. Bye-bye everyone. Thanks for watching. Love you. Yahoo!